kami dito, Port Avenue. Uh, Port Avenue, South Road, Barangay, Bagong Libunan ng Krame. In ba? Residential, sir. Ayun, doon. Ha? Huh? Yellow cab. Ay, ayun, no. Oh. Bahay, shucks. Ba mukhang bahay eh. Bahay. Mm -hmm. Bahay na suno. Mami, bahay na -huno. Oo nga, tabi pa ng gasolin na ha. Ayan o, laki ng apoy oh Laki ng aboy. Mami, alang pin. Ano siya? O, pisina. O, pisina. Eh, kalakan ng apoy, oh. Tabi pa mo ng ano. Gasolinahan. Ayun, ang mga bombero. Bombero. na sila.